Mga langga, samahan niyo ako. Ito pala yung niluto kong adobong manok sa gata na may pinya. Una pala, naglagay ako dyan ng garlic, then sinunod ko na rin yung onions, mga langga. At pagkatapos, ilagay na rin natin yung manok. At halo-haloin at huwag kalimutan, timplahan din natin ng konting salt pepper. Then sunod na rin natin yung potato at carrots, mga langga. At naglagay na rin pala ako dito ng konting vinegar at konting pineapple juice. Then pagkatapos, naglagay rin ako ng konting soy sauce. And then, wag na natin pala patagalin, mga langga, nakakabulol naman. Yung coconut milk, of course, yan yung pampalasa talaga. At ito na nga siya, mga langga, malambot na yung chicken natin. Pati yung potato carrots natin din. So, ilagay na natin yung pineapple. O, di ba? Hindi ko na hiniwa-hiwa, mga langga, kasi gusto ko yung nakikitang malaki dahil yung mga junakis ko hindi kakain pag maliliit. At ito na yung adobong manok sa gata na may pinya. So ano pa inaantay natin, mga langga? Samahan nyo kami. Kainan na!